Hey guys, magandang gabi po sa lahat. So ayan na po si Maya. Guys, hindi ko na po siya nilagyan ulit ng cone kasi uh, mula kaninang hapon, tinanggalan ko siya hanggang ngayon, hindi na siya gaanong nangangati. Tsaka chinek ko na po yung mga ano niya, mga ano niya sa skin niya. Natuyo na rin. Ayan. Love. <laughs> I love you. Sleep na ikaw. Gusto ko rin po kasi yung, kaya tinanggalan ko na rin siya ng cone. Para komportable na rin siyang matulog. Kasi ilang gabi din akong hindi nakatulog kasi naka-cone siya tapos tumatabi siya sa akin. Minsan chinecheck ko din siya kasi nag-alala ako <laughs> baka mamaya hindi siya makakahinga. Pero okay naman, kaso lang para mas komportable, tinanggalan ko na siya kasi okay na. Mm. <laughs> I love you. Wala man anak. Good night. Love, love ni mama. Kiss mama. Kiss. Mm. Mm. Oh, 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 oh. Ay, ay, ay. Higa ulit. Higa ulit. Gagalit siya guys kasi yung toilet namin is minsan nag-iingay, parang kumukulo. Halika dito. Mag-sleep ka na. Mag-sleep na ikaw. Good night po. Sleep na po si Maya po. Sleep na po ang lablab ni Mama. Sleep na po si Maya po. So guys, ayan po yung sugat ni Maya, oh. Natuyo na po siya. Ayan, tuyo na. Tapos meron pa po siya dito, pero nangatuyo na po sila. Tapos yung tenga po niya ay natuyo na rin po. Ayan. <laughs> I love you. Thank you, Lord. Thank you po. Thank you po, Lord. Pinagaling niyo na si Maya ko. Kasi guys, kahit po may sakit si Maya, ay magana siyang kumain. Pero syempre, hindi pa rin siya komportable pag siya ay nangangati. Okay na. Love, love. Mm-hmm. Maghaharutan na kami bukas ng madaling araw kasi madaling araw yung playtime namin. Biko, biko na naman! Biko na naman! Biko na naman. Mag-sleep ka na. Good night po sa lahat. Good night po. O, kiss mo sila. Kiss mo sila. Kiss, kiss, kiss. Mm. <laughs>